Hello, magandang gabi po sa inyong lahat. Assalamualaikum sa mga kapwa ko mga O F W, sa mga nandyan po sa gitnang silangan. Meron pong isang uh, advocate and uh, Philcom uh, leaders na uh, lumapit po rito sa O W A. At uh, ito po ngayon, katabi ko po siya ngayon, kapanayam ko po siya para po uh, sabihin, ikwento yung kanyang karanasan na siya po ay pinadeport. Na-deport po mula po sa kaharian nang dahil lang daw sa sumbong ayon sa kanya ng isang kabayan natin dyan. So, uh, kakausapin po natin siya, okay lang daw makilala siya at wala naman daw problema. So, si kabayan po ay uh, na-deport kamakailan lang, tanungin natin siya mamaya. And uh, siya po ay uh, nandito po ngayon sa O W A para humingi po ng assistance nga at uh, being an advocate po siya, siyempre, kailangan din po natin na tulungan po siya at ng uh, ating O W A. So, yun naman naman siya at bibigyan po siya ng, uh, ng uh, mga tulong po na pwedeng pagkaloob sa kanya bilang isang O F W. Pero, ang main concern po natin dito ay paalala po sa iba nating kababayan. No? Alam niyo po, ito po si Sir ay na-deport kasama po ang kanyang pamilya. Dalawa actually ayon sa kanya, dalawang pamilya po yung na-deport. Nang dahil lang po sa mga sumbong-sumbong na yan, mayroon pong napahamak na nawalan ng trabaho dahil po sa ilang mga kababayan natin na gumagawa ng ganyan. So alamin po natin sa kanya, interviewin po natin siya kung ano po yung uh, nangyari sa kanya at magsilbing aral po sa iba to, makapag-ingat din po. Ito po ay paalala po ng O W A at uh, na, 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 sa mga kababayan natin, no? Sa, para po hindi po kayo mapahamak din sa iba nating mga kababayan na wala pong ginawa kundi manira po ng kapwa. Ang nasa harapan ko po ay ang isang Philcom leader sa Jubail, si Mister Frank uh, Bu- Buno ba? Buno?
Puno. Puno.
Puno. Okay. Siya po ay uh, na-deport mula po sa Jubail o sa Eastern Province. Kailan po kayo na-deport?
February twenty-five.
February twenty-five.
Nakauwi kami.
Sin, bali, uh, sino pong kasama niyong umuwi? Misis mo o ano?
Misis ko po.
Misis mo. Then, bukod sa iyo, nabanggit mo sa akin na meron pang isang pamilya.
Opo, dalawang pamilya po kami kasi yung file case na nung nandun kami sa police department, dalawang file, da, isang file case siya na nandoon lahat yung info namin.
Ayan. Sir, bakit po kayo pinadeport?
Ang ano sa amin, nung pinatawag kami doon, meron daw kaming ginawang something like na ano, para kasi ang, ang naging ano sa akin, parang preacher.
Hmm?
Ako daw po ay isang preacher. Tapos yung isang, yung,
Hindi, hindi, hindi pa. Hindi, ay, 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 hindi na po.
Ano nangyari?
Bale, parang ang kasi nung una, hindi nila sinasabi kung ano yung ano namin eh. And then finally, nung sabi sa amin, ako daw ay preacher. Kasi nga, ma- ma- mahilig daw ako mag-post ng mga mga religious. Eh, hindi naman ako umaatake ng, in fact, nagbibigay tayo ng encouragement, magdasal kayo para sa mga pamilya nyo. Wala tayong sinisiraan. Nakikita naman po nila na sa mga Facebook, o, sa, sa dami ng tinulungan ko, uh, nakakalungkot lang kasi pati yung isang pamilya na nanahimik na hindi kamukha ko na advocate, naapektuhan.
Sa Facebook mo.
Kung paano kami na-link, hindi ko din po alam. Kasi iisa yung kaso sa amin. Iisa. Siya ang naikaso po doon sa kabilang pamilya.
Mm.
Siya daw po yung crowd gatherer. So, ako yung preacher, siya yung crowd gatherer.
At ikaw naman,
So, kung pag-aanuin mo, may ugnayan nga naman. Magkakano naman. Ang nakakalungkot lang, may mga party na nga sa Saudi. Tapos, kung ang uh, kung may inggit kayo sa kapwa nyo, pwede nyo naman kausapin, lalo na ako, Philcom leader ako eh.
mm.
Andyan lang ako sa Jubail, pakalat-kalat. At nakakalungkot, taga Jubail kami, tapos naisampa ang kaso sa Dammam.
Mm.
Kaya nakakalungkot, bakit yung mga Philcom sa Dammam, kumalat na sa kanila, samantala sa Jubail, hindi pa namin alam, misis ko nga, di alam.
Hindi alam na
Na misis ko na may ganun.
na inanakasuhan ka.
Oo.
So, mas nauna pang kumalat sa Dammam.
Nauna pang kumalat sa dam, sa Dammam, sa, nakakalungkot nga eh. Sabi ko, paano kumalat doon eh? Misis ko nga, hindi pa alam eh. Yan po yung katotohanan ng pangyayari. At saka yung pagkakadeport sa amin, hindi po yung pinulis o yung, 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 kundi ano lang siya eh, para mga copy-paste na mga kinapture sa sa Facebook.
Oo.
Kaya isa rin yan sa mga ano, yung kung mahilig kayo mag ano, siguraduhin nyo double check nyo kasi meron talagang mga kapwa natin na ka-copy-paste niya yung mga ano. Pati yung ano namin kasi aktibo rin ako sa sa ano dahil nga sa simbahan tayo, aktibo tayo diyan. Aktibo tayo na na nagro-rosaryo, nagdadasal, nagdadasal para sa mga departed. Kamukha ngayon Holy Week. So kaya very active tayo. Ever since naman na may Facebook eh. Dahil ako ay Comsci graduate, kaya mahilig ako sa Facebook. Sa Facebook lahat ang transaction ko eh.
Mm.
So, may mga transaction ako kasi nagluluto rin ako, may extra income ko. Okay, nag, parang nagki-catering din po ako. Nagtuturo po ako mag-drive para extra kita. Kasi yun po yung aking means na para makatulong din sa akin at sa, sa ano ko, pamilya ko. At the same time, kami yung grupo na tumutulong sa kapwa O F W na wala, na wala silang means paano sila humingi ng tulong sa ating gobyerno. Kami rin po yung frontliner.
Ah, sir, ah, maputol kita. Meron ka bang hinala kung sino yung nag, ano sa iyo?
Hmm, Ah, wala po akong inatake sa Muslim, kaya imposibleng mga Muslim or mga born again or iglesia. In fact, may grupo ako na ang aking grupo ay transport service, which is iba-iba ang kanilang affiliation ng religion. And kung sila ang tatanungin niyo, wala kaming kinalaman sa mga relihiyon.
Hmm.
So kahit nagpo-post ako ng Catholic, hindi ko sila inaatake or what.
Hmm.
Ako ay for ano ako, for, for kasi ano mo to eh, protection mo to.
Encouragement, oh.
Uh, tool mo to na pwede mo siyang panghawakan na uh, ano mo siya, protection mo siya eh.
Oh.
Kasi wala ka namang ibang lalapitan kundi si Lord lang eh. Kaya magdadasal ka lang. Yun lang din yung encouragement namin.
Ano po ang naramdaman ninyo nang uh, kayo po ay na-deport ng wala sa oras?
Uh, nakakaano lang po kasi uh, katulad nung tinanong nyo, sino yung kung may culprit. Wala naman pong nakakaibang nakakakilala sa amin, kundi mga nasa loob lang din na makakapag-link sa dalawang pamilya.
Oo. Oo.
Kasi hindi kami magka, mag, iba yung takbo ng pamilya nila, tahimik sila eh. Ako nasa advocacy ako eh.
Oo.
Paano kami, ka, paano kami nadamay?
Kailan nadamay?
Kasi pareho kaming nasa loob ng simbahan. So, nakakalungkot lang din na I feel na nandun lang din sa loob. Kasi wala naman nakakaalam ng buhay namin.
Pangkabuhayan niyo na wala sa iyo.
Oo. Opo. Ah, nag-aaral yung apat na anak ko.
Ma.
Dalawang kolehiyo, isang elementary, isang high school. Ba, ba, in one click, basta mo lang kami pinauwi. Kung nag-iisip siya, o oh, pwede mo naman kami i-approach eh. Pwede mo kami approach. Bakit ganun? So, kung papansin niyo, ako po ay three times nang napapapulis. Dalawa sa Jubail at saka sa Dammam. Nakakalungkot lang. Mga kakilala mo sila, tapos mga kasama mong nasa simbahan. Nakakalungkot na uh, ang hirap ding i-ano na sila yung suspect mo. Kaso parang wala namang iba nakakaalam ng ano namin, eh, istorya namin at saka ano, na maglilink sa amin.
Kundi yung tagaloob lang.
Opo.
Oo.
Kasi maglilink siya eh. Bakit silang dalawa? Kung ako lang, Ka Bong, tatanggapin ko ever since, tumutulong naman tayo ever since. Marami tayong natulong na sa uh, buong community ng Jubail. Kaya lang ang malupit nito, yung nanahimik na pamilya, nailink sa akin. Nailink. Uh, nakakalungkot.
So dalawang pamilya yung nawala ng trabaho.
Tama po. Kaya mas matindi sa akin kasi wala talaga ako. Zero talaga ako. Back to zero.
Umuwi po kayo talaga ngayon, walang-wala po kayong dala.
Walang wala talaga ako. Oo. Pero yung sinasabi nilang na-deport ako dahil naka, nakaposas, wala pong ganun. Maayos kayong pauuwiin. Wala pong police escort, wala pong ganun. Kasi wala talaga akong kaso na nilabag sa Saudi kung hindi uh, kinapi-paste lang siya. Sabi nga sa kapulisan, Bakit kayo mga Pilipino, ang hihilig nyo magsumbong? Di namin malalaman kung hindi kayo nagsusumbong. Very, ano, very, i-quote mo siya, quote unquote talaga. Ang pangit na pag-uugali ng, pang, ng Pilipino. No? Hindi namin malalaman kung hindi kayo nagsumbong. Di ba? Napakalinaw. So, sino lang din naman magsusumbong? Di, kapwa lang din namin. Yun yung nakakalungkot.
Nakakahiya, no? Ayan, dahil lang sir, harapin ko man sarili ko. Ayan, nakita niyo po nakakalungkot. Tayo-tayo mga Pilipino, eh, nagsisiraan. Nakita niyo po itong uh, isang uh, Philcom leader po sa Eastern Province. Napauwi ng wala po sa oras dahil po sa mga sumbong ng ibang kabayan na sabi nga daw niya, nasa loob din daw ng kanyang komunidad na nakakaalam ng kanyang mga ginagawa. So, uh, base naman sa kanyang kwento, wala naman daw siyang nilabag na batas. And even yung mga authority na kumausap sa kanya, ay nagtataka bakit kailangan pang pati yung mga ganyang bagay magsusumbungan. So, nakikilala tuloy tayo mga Pilipino na yung ugali nating pagiging palaturo, eh, dala-dala pa rin hanggang ngayon. Yan po ang hindi maganda. Dalawang pamilya po yung nawalan ng trabaho dahil po sa mga paratang mula po sa mga kababayan natin. Ayon po dito sa kwento ni Mister Frank. Siya ngayon po ay uh, wala nang, wala nang trabaho, umuwing walang-wala, at kaya po humingi ng tulong dito po sa O W A para po mabigyan siya ng kahit anong assistance para lang meron siyang pang uh, ano sa sa araw-araw niya. So uh, sabi naman sa akin ni Well of James at gagawa ng paraan at pararating din natin kay admin kung paano ang mga katulad po ni Sir na ni Mister Frank na nawala ng trabaho at katulad nga dahil po sa mga sumbong-sumbong ng mga kababayan natin. Tatanungin din po natin si uh, Asik Benny ng D M W kung ano bang pwede matutulong reintegration sa mga katulad niya. Kaya yan po, uh, sa mga ibang tao, no, mga kababayan natin sa Saudi, madalas po yan. Meron po kanina kausap din ako na distress na dumating dito sa O W A, na siya naman po ay talaga napilitan uwi dahil po sa kababayan din natin na gumagawa ng paraan para po siya siraan. So, napakapangit po na gawain natin mga Pilipino ito na tayo-tayo po nagsisiraan, sisiraan niyo yung kapwa ninyo. Ayan po, dalawang trabaho po, dalawang pamilya po uh, na walang ano, na walang, nawalan ng trabaho. Ayan, meron nga nag-comment, sir, inggit daw yan. Kaya nga, ayan. Ito po si Eh, Mister Frank po ay uh, ang kanyang tanging ginagawa lang po ay nagpo-post lang po siya. Nagsishare siya ng mga Bible, mga Bible quote bilang isang Katoliko. Yun lang naman po, wala naman daw po talaga siyang inaatake. Hindi naman siya. Normal naman yun sa atin pag mga Bible verses, di ba? Na nagpo-post tayo sa Facebook. So talagang meron lang talagang mga taong uh, sadyang hindi masaya pag nakikita nila may ginagawa yung kapwa nila. Katulad po ni Mister Frank na nawalan po ng trabaho nang wala sa oras dahil po sa mga ginagawa ng iba nating kababayan. Dalawang pamilya po sila. Napakasakit po ng ganyan. Kaya, yan, si Sir dito pumunta, humingi ng tulong sa O W A ngayon dahil walang-wala po talaga siya. Ano nararamdaman mo, Sir, na talagang umuwi kang walang-wala talaga ngayon?
Actually po, ah, yung kaila, kasi kailangan magpatawad ka para ano eh, para to ease the pain.
Mm.
Kaysa yung magngakngak ka o kaya umiyak ka. To ease the pain, sabi nga, kailangan mo magpatawad. So, matagal ko na silang pinatawad. Kaya nung time na pinatawag kami sa deportation, wala na sa akin yun eh. Alam ko na mangyayari. Kasi pangatlo na to. Yung dalawang pinapulis kami, hinarap ko yun. Hinarap ko yun. Yung, yung dalawang pinapulis kami, sa Jubail naman yun. So, for whatever reason, hinarap ko yun ng buong tapang. And yet, hindi naman ako natakot or whatsoever. Kasi alam ko, hindi ako pababayaan ni Lord. Sana po tayo, kung, kung gusto po nating siraan yung kapwa, much better po, kausapin nyo na lang. Kung naiinggit po kayo, siguro much better po, gumawa kayo ng mga bagay na pwede nyong higitan. Huwag na nyo na pong siraan. Tama na po kami yung naging last na na mga tao na, na ginawa nyo ng ganito. Sana tama na to. Wala, hindi na masundan. Ang pangit kasi, kasi tayo, kapwa tayo mga Pilipino, tapos nagsisiraan tayo.
So, ayan po, napanood niyo po yung ating live po na ito dito po sa O W A na meron po tayong isang Philcom leader na tumutulong din po sa mga O F W ang na-deport dahil po sa sumbong ayon sa kanya ng isa ring uh, kabayan, hindi tayo alam kung anong dahilan, at inireport po siya at mismong nalaman nila dahil po ang sinabi daw sa kanila ng mga authority ng pulis sa Saudi na hindi namin malalaman yung problema nyo kung hindi sinabi sa amin dito. Bakit ganyan kayo mga Pilipino mahilig magsiraan? Alam nyo mga sir, iwasan po natin yung inggit. Hindi, uh, sa kwento po ni Mister Frank, wala naman siyang ibang ginawa kundi mag-post lang ng mga, mag-share lang ng mga Bible verses at ng mga encouragement para sa mga O F W. At ayon sa kanya, wala naman siyang tinapakang tao. Pero how come marami pa rin tayong mga kababayan na mahilig manira ng kapwa? Bakit po ganun kayo?
Hindi natin nila lahat, pero marami pong Pilipinong ganyan. Bakit pag marites, ang bilis-bilis po ninyo? Pero pag bibigay ng, nagbibigay ng mga information, ng mga magandang bagay, hindi po kayo nakikinig. Ayan, ngayon, nandito po sa O W A si Sir para po humingi ng tulong. At ang O W A naman po ay andyan po para po sa kanya. Kaya kung may ugali kayong manira ng kapwa, magbago na po kayo. Magbago na po kayo. Hindi po habang buhay na nasa taas po kayo. Tandaan ninyo, bilog po ang bola. Nasa taas, nasa baba. Mas masarap po na nagmamahalan tayo, tanggalin po ang igit sa kat-, inggit sa katawan. Tandaan po ninyo ang gaba. Maluoy kayo sa mga kapwa ninyo, hindi yung magsisiraan kayo sa mga taon to. Yun lang po, sir, uh, Mister Frank, maraming salamat po sa inyo sa pagbabahagi nyo ng kwento ng buhay ninyo. And uh, malaking epekto po yan na sana yung ibang mga Pilipino na ugaling magsiraan, ay sana makita ninyo ito na malaking epekto po nangyari sa buhay niya kung saan siya ay matagal na nagkatrabaho sa Saudi at yun na po, bigla pong nawalan ng trabaho dahil po sa paninira. Maraming salamat sa pag-share, sir, ha? At, eh, so ayan po, yun lang po mga kabayan ko. At uh, harinaway, uh, magsilbing aral po ito sa inyo. Kapulutan po ng aral po yung nangyari kay Mister Frank. And doon po sa mga iba pa ating kababayan, please, paulit-ulit po tayo. Pero hindi po tayo magsasawa sa pag-ulit-ulit. Kasi alam niyo, empowerment is the best tool po. Providing information para po sa inyo. At dito po sa O W A, nandiyan po ang O W A po nakaalalay po sa mga O F W. Okay? Ito po si uh, Ka Bong. Isang magandang gabi po sa inyo lahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isang magandang gabi po sa inyo lahat.